Samantala, binatikos ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F ang panggigisa umano ng Senado sa chief negotiator nitong si Mohagher Iqbal para lamang sa hindi mahalagang issue hinggil sa paggamit niya ng alias. Sa isang pahayag, sinabi ng grupo na karamihan daw sa mga senador ay tila walang sapat na alam hinggil sa peace process sa pagitan ng gobyerno at M I L F. Tila raw hindi alam ng mga senador ang tatlong antas ng prosesong pangkapayapaan at kung nasa aling antas pa lamang ang negosasyon ng gobyerno at M I L F. Dagdag pa ng grupo, ang usapang pangkapayapaan ay nagaganap lamang sa pagitan ng magkakaaway at hindi ng magkakaibigan. At kung gayon ay hindi dapat kwestiyonin ang paggamit ng ibang pangalan ng mga revolusyonaryo. Isa rin daw senador ang nagpagawa pa ng survey para raw alamin kung aling tindig sa isyu ng Bangsamoro Basic Law o B B L ang dapat niyang ihayag para raw makakuha ng mas maraming boto. Pero tumanggi ang grupo na pangalanan ang tinutukoy nilang senador. Sa huli, sinabi ng grupo na hindi ito tatanggap ng pinalabnaw na bersyon ng B B L at patuloy na magsisikap para makamit ang kapayapaan sa Mindanao anuman ang mangyari sa nasabing panukala.